Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay red, na nagdadala ng enerhiya, lakas, at determinasyon. Mahalaga ito upang maipakita ang iyong kakayahan sa mga hamon at oportunidad na darating. Ang mga numero na number eight at number fourteen ay magdadala ng swerte, lalo na kung gagamitin mo ang mga ito sa mga desisyon sa trabaho o negosyo. Ito rin ang panahon para magpakitang gilas sa mga proyekto na magpapamalas ng iyong liderato.
Taurus, ang kulay green ang magdadala sa iyo ng kaginhawaan at balanseng enerhiya sa araw na ito. Makatutulong ito sa pagbuo ng mas matibay na koneksyon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Ang mga numero na number six at number twenty-two ay magpapalakas sa iyong pananalapi at mga plano. Pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at maglaan ng oras para sa sarili. Gemini, para sa iyo, ang kulay blue ang magpapasigla ng iyong araw, nagbibigay ng kalinawan at tiwala sa sarili. Huwag kalimutan na gamitin ang mga numero na number three at number nine sa iyong mga desisyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pakikipag-ugnayan o komunikasyon. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang mga relasyon at palawakin ang iyong network. Cancer, ang pahiwatig ang kulay white ay nagbibigay ng kapayapaan at proteksyon para sa iyo ngayon. Ang mga numero na number four at number sixteen ay magdadala ng swerte, lalo na kung gagamitin mo ang mga ito sa personal na desisyon. Panatilihin ang maayos na komunikasyon sa pamilya at iwasan ang alitan. Ang araw na ito ay angkop sa pagpaplano ng kinabukasan.
Leo, ang pahiwatig ang kulay yellow ang magdadala ng positibong enerhiya at kasiyahan sa iyong araw. Gamitin ang enerhiya ng mga numero na number five at number twelve upang mapanatili ang sigla sa trabaho o negosyo. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang ipakita ang iyong talento at kakayahan.
Huwag palampasin ang mga oportunidad na darating.
Virgo, ang pahiwatig ang kulay brown ang magpapalakas ng iyong pagiging praktikal at maingat sa mga desisyon. Ang mga numero na number two at number eighteen ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano at gawain. Panatilihin ang pokus sa mga detalye upang maiwasan ang mga pagkakamali. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga layunin at plano para sa hinaharap. Libra, ang pahiwatig para sa iyo, ang kulay pink ang magdadala ng balanse at pagmamahal sa iyong araw. Ang mga numero na number seven at number eleven ay maghahatid ng swerte, lalo na sa pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan at kapareha. Gumugol ng oras upang maibahagi ang iyong damdamin sa mga mahal sa buhay. Ang araw na ito ay angkop para sa pagpapalalim ng relasyon. Scorpio, ang pahiwatig ang kulay black ay nagdadala ng lakas at misteryo sa iyong araw, na nagbibigay sa iyo ng tiwala sa sarili upang malampasan ang mga hamon. Ang mga numero na number ten at number twenty-one ay magdadala ng swerte sa mga plano at pakikipagtransaksyon. Huwag matakot sumubok ng bago, dahil maaaring magdala ito ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sagittarius, ang pahiwatig ang kulay orange ang magdadala ng sigla at kasiglahan sa iyong araw. Ang mga numero na number thirteen at number nineteen ay maghahatid ng swerte, lalo na sa mga plano sa paglalakbay o pag-aaral. Gamitin ang araw na ito upang palawakin ang iyong kaalaman at pananaw sa mundo. Magiging positibo ang epekto ng pagsubok sa mga bagong ideya. Capricorn, ang pahiwatig ang kulay silver ay magdadala ng katalinuhan at pagiging kalmado sa iyong araw. Ang mga numero na number fifteen at number twenty ay magdadala ng swerte sa iyong mga gawain, lalo na kung ito'y may kinalaman sa trabaho at pananalapi. Huwag kalimutang maglaan ng oras para magpahinga at mag-recharge ng enerhiya. Aquarius, ang pahiwatig ang kulay green ang magdadala ng inspirasyon at pagiging bukas sa mga pagbabago. Ang mga numero na number seventeen at number twenty-three ay maghahatid ng positibong enerhiya sa mga plano at desisyon. Gamitin ang araw na ito upang tuklasin ang mga bagong oportunidad at magpatuloy sa iyong mga adhikain.
Pisces, ang pahiwatig ang kulay pink ang magdadala ng kasiglahan at kailanawan sa iyong araw. Ang mga numero na number nine at number twenty-four ay magbibigay ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa damdamin at relasyon. Maglaan ng oras upang makinig sa iyong damdamin at magbahagi ng pagmamahal sa mga mahal sa buhay. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa iyong pag-unlad.